What's up mga langga? Sa ngayon nandito tayo sa Umm Al Hammam, uh, Hyper Panda. Ayan po, no. Ay, pangit ng pagkaano ko. <laughs> Um, uh, samahan niyo ako guys, mag ano tayo, mag-activate tayo sa ating uh, Absher number. Tara, samahan niyo ako. Pasukin natin, nasa loob pong ano niya, yung machine ng Absher nasa loob ng Panda. Let's go! <laughs> Ayan po. Ito po, nagpakanan tayo. Eh, red tag na, yung red tag na eh. Hindi sa ma-zoom. Dito tayo ng area kasi dito yung Absher. Ayan. Eh. So, ito po yung dalawang ano, no? Yung machine ng Absher. Dito tayo mag-ano. Pipiliin natin itong isa. So, ayun. Uh, change language tayo into English. Reset. Ayun. Activate digital identity, Absher account, reset password. Uh, change mobile number. Dito, change mobile number tayo. Ayan na. Uh, enter your national I D. Ay, nako. Ang hirap pala nito. Kailangan ka mag-adjust. twenty-four. Pagkatapos natin ma-enter yung ating Iqama number, do you want to proceed? Yes. Yes natin. <clears throat> So, ayun no. Uh, please enter your correct mobile number starting with zero five. Mobile number verification code will be sent to the enter mobile number to complete the update mobile number process. So, need natin maglagay dito ng number na magre-receive ng message para magpa-process, no? Uh, zero five seven six four one three eight zero two. Okay, so ayun no. Uh, you entered. Do you want to proceed? Yes. Kapag dito sa machine, madali lang siya, no? Please verify your identity by placing your right index finger on the right reader. So, dito tayo magpipinger, no? Right index tayo. Ayan, nakakuan man din siya. Okay. Ay, reading. So, next. Next naman tayo, ang isang kamay na naman. Isang kamay na naman. Tama ba?
Hindi na ma-read. So, ayun. Uh, please enter the verification code uh, received on your mobile number. If you do not receive the verification code within thirty seconds, please click on the resend to view new notification code. So, ayan, makareceive tayo ng notification code. Ilagay natin dito. nine nine four seven seven. So, ayun. Yes natin. Mahina yung ano, yung connection yata or ang pag-press, no? Ayun na. Ayun. Your mobile number updated successfully. Okay na, close. So, ayun lang kadali guys. Mag-activate tayo ng ating ano, uh, mobile number, mag-fingerprint. Dito po yung fingerprint. Ayan po. Mayroon dito activation digi- uh, digital identity, Absher account, reset password, change mobile number. Ayan. So, bilis lang, no? Uh, mayroon yan dito mga ganitong machine sa mga malalaking mall, ayun, sa iba pa. Tapos, kung wala naman talaga is, ay, pag hindi nyo alam, bago lang kayo, isi-search nyo sa, sa ano, sa Google. Uh, ay sulat nyo yung Absher uh, update, uh, Absher update number near me, yun. Near me sulat nyo kasi ilalabas yun ang pinakamalapit na, no, na mayroong ganito. So, ayun lang for today's video. Maraming salamat guys sa panonood this video. Thank you.